Tuluyan ngang nadakip itong si Pirena ng mga nilalang na galing sa Balaak. Tuluyan nga niyang nilisan ang Lireo dahil sa hinarang siya sa daanan pa lamang, sapagkat hindi na niya kayang labanan ng mga at magugulat siya pagdating niya doon sapagkat makikilala nga ni Pirena kung sino nga ang nagiging Panginoon sa loob ng Balaak. Hindi na rin nagtaka itong si Pirena kung naroon ang general ng kanyang ama na ito nga si Agani, ang tapat na tauhan niya. Maya pa nga ay magugulantang siya sa kanyang nakita sapagkat si Hagorn nga ang tinatawag nila na Panginoon, wala na nga ang iba pa. At winelcome pa nga siya ng kanyang ama sa loob ng Balaak. Ang malaking katanungan ngayon, matutulungan kaya siya ni Hagorn para makalabas ng Balaak o wala nang magagawa si Hagorn sa kanyang sinapit? Sa kabilang banda, si Mira at si Lira ay nakatakas mula nga sa naturang Nympha. Ngunit hindi pa rin mapakali itong si Mira. Nag-aalala siya sa kalagayan ng kanyang inang si Pirena. Nais niya itong sundan sa Balaak. Ngunit binalaan siya ni Lira, maging ng ibang nilalang sa Encantadia, na kapag ginawa niya yon ay maaaring hindi na siya makabalik at tuluyan na rin siya maninirahan doon.
Maninirahan
Subalit ayon sa kanya, hindi siya mapakali. Hindi niya kayang tiisin ang kanyang ina at gusto niyang mag-take ng rest. Ayaw niya na walang ginagawa at hayaan na lamang si Pirena sa loob ng Balaak. Kung kinakailangan magsakripisyo siya ay gagawin niya para sa kanyang kaawa-awang ina. Sa kabilang banda, hindi mapakali si Mitena matapos nga siyang asarin itong si Danaya at sinabihan na humalakhak na siya ng hanggat gusto niya sapagkat hindi rin magtatagal at matutsugi din siya at maglalaho din siya na parang bula. Kaya naman tumatak sa ulo nga nitong si Mitena, lalong-lalo na at alalang alala siya matapos nga ang bug ng tadhana nga nitong si Terra, hindi niya papayagan na magwawagi at magkakatotoo ito kaya gagawa siya ng paraan.
kaya
At muli ngang magagambala ang batis ng katotohanan sapagkat naligaw na naman itong si Mitena. May kailangan na naman siya kaya tinanggal niya ang naturang parusa sa naturang batis ng katotohanan. Mayroon siyang malaking katanungan. Nais niyang malaman kung papaano nga ba matanggal ang kaluluwa at ang puso nga nitong si Danaya nang sa ganun maisagawa niya ang kanyang plano kung papaano ito paikutin at kung papaano ito utusan na siya mismo. Siya mismo ay susundin at lahat ng sasabihin niya ay gagawin nga nitong si Danaya. Gusto niyang siya ang maging Panginoon nito. Subalit, batid niyang hindi ganun kadali. Ang utos ng batis ng katotohanan, kailangan niyang pumunta sa isang kuweba kung saan naroon nga ang sagot at ang solusyon sa kanyang problema.
Magtatagumpay.
Magtatagumpay kaya itong si Mitena sa kanyang malaking hakbang at plano at makukuha kaya niya ang solusyon?